Magandang araw po sa inyong lahat. Narito na po ang pinaka-latest na weather update para ngayong Monday, April seven, twenty twenty-five. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ulat panahon. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, walang binabantayang low-pressure area o bagyo sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, asahan pa rin natin ang scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng bansa, particular na dulot ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z, na nakakaapekto sa southern portions ng Mindanao. Para naman sa nalalabing bahagi ng bansa, patuloy ang pag-iral ng easterlies. Ito ang mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Kaya't inaasahan ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong araw. Dahil sa epekto ng I T C Z, asahan ang pag-ulan sa ilang bahagi ng Mindanao pati na rin sa Palawan. Para naman sa nalalabing bahagi ng bansa, magpapatuloy ang mainit na panahon. Inaasahan na magtatagal ang ganitong lagay ng panahon hanggang sa darating na weekend. Ngayong araw sa Luzon, inaasahan ang mainit na panahon, lalo na sa tanghali. May posibilidad ng biglaang pag-ulan dulot ng thunderstorms sa hapon o gabi. Temperature forecast sa Laoag, mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius, Tuguegarao. Posibleng umabot ng maximum na thirty-four degrees Celsius, Baguio City, mula seventeen hanggang twenty-four degrees Celsius, Metro Manila, maximum na thirty-three degrees Celsius, Tagaytay, mula twenty-four hanggang thirty-one degrees Celsius, Legazpi City, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Dahil sa Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto sa western portions ng Mindanao at Palawan, asahan ang maulap na kalangitan na may scattered rains and thunderstorms. Particular na apektado ang Palawan, Zamboanga Peninsula at ang Bangsamoro Region, B A R M M. Samantala, sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, magpapatuloy ang mainit na panahon, lalo na sa tanghali. Posible rin ang isolated thunderstorms sa hapon. Temperature forecast sa Kalayaan Islands, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Puerto Princesa, hanggang maximum na thirty-three degrees Celsius, Iloilo, Cebu, Tacloban, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Zamboanga City, mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius, Cagayan de Oro at Metro Davao, hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa ating heat index, kahapon, naitala ang heat index na nasa thirty-nine hanggang forty degrees Celsius sa Metro Manila. Ang pinakamataas ay umabot ng forty-two degrees Celsius sa mga lugar gaya ng Subic Bay, Olongapo City, Virac, Catanduanes, Dumangas, Iloilo, Baybay, Leyte, Butuan City, Agusan del Norte.
Ngayong araw, inaasahang aabot sa thirty-nine degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila. Posibleng umabot ng forty-three degrees Celsius sa Virac, Catanduanes, habang Dagupan City at Dumangas, Iloilo ay maaaring umabot ng forty-two degrees Celsius. At sa kalagayan ng karagatan? Sa ngayon, wala tayong gale warning o abiso sa mataas na alon sa alinmang baybayin ng ating bansa. Kaya't ligtas pong makakapalaot ang ating mga kababayang mangingisda. Iyan po ang ating pinakabagong weather update ngayong araw. Muli, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mas marami pang weather updates. Mag-ingat po kayo at manatiling hydrated sa gitna ng mainit na panahon.